Yes, hello guys. Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa ating vlog ngayong umaga. So, nakikita ninyo guys, yung nasa likod ko at saka yung sa harap ko. Nandito po ako sa baybay, sa tabi ng dagat. <laughs> Sa tabi ng dagat. So, nandito po ako sa baybay guys. Dalawang araw po ako na hindi nakapunta dito kasi nandun po tayo sa dalawang araw sa bahay ng aking kapatid kasi wala pong tao doon. May tindahan kasi siya kaya tayo ang <clears throat> naiwan, no? Tayo ang nagtitinda. So ngayon guys, bumalik po ako dito kasi napakalamig dito. Napaka-preskong hangin, napakatahimik, no? So maganda dito sa pagmuni-muni mo sa sarili. <laughs> Maisip ka ng mataimtim <laughs> na lumawak na yung isip, yung pag-iisip mo dito, no? Then malamig. Safety naman dito guys, walang problema. So <clears throat> kumusta po kayo guys? Kumusta po ang ating Miyerkules ng Nobyembre? So malapit na po yung Christmas guys. So magse-celebrate naman tayo ng Christmas. Katapos lang yung Undas, Christmas naman at saka New Year, no? So wasak naman yung budget natin dyan, no? So panghanda ng Pasko at saka New Year. So meron pa akong i-share ninyo guys. Kaunti lang, shortcut lang. Alam ba ninyo guys na napakahirap talaga ang buhay natin pag wala tayong trabaho, <laughs> no? Napakahirap talaga guys ang buhay natin pag magmamarites tayo everyday, no? <laughs> Wala po tayong magawa sa ating buhay, kaya wala tayong trabaho at saka income, no? Yun ang sakit ng mga Pilipino guys. Palaging nakaupo, palaging nagmamasid kung sino yung dadaan sa tabi mo. Yun ang trabaho natin, kaya wala tayong pera, <laughs> no? So laban lang kasi ganun talaga ang buhay.
Mahirap, may mapira, may mayaman, may naghirap. So hindi po tayo pantay-pantay, guys. Kasi kung mayaman man tayo, sino naman yung magtatrabaho? Mayaman tayong lahat, di ba? Sino naman yung magsasaka? Wala tayong makakain. So ganun talaga ang buhay. Laban lang kahit anong problema natin na dumating sa ating buhay, no? So thank you talaga sa pag-message mo. Huwag kang mag-alala. Hindi ka pa <laughs> mamamatay sa gutom niya, <laughs> no? So maghanap ka ng paraan. I know hindi po tayo pababayaan ng ating Maykapal. So God bless. Sana po is nasa mabuti po kayo ngayon. Alam mo, walang problema na hindi natin maresolba. God bless us all. Good morning. Please like my Facebook page account, guys. Paki-share and like, follow sa aking Facebook page account, sa aking YouTube channel, <coughs> Pobreng Oyamot TV, Pobreng Oyamot TV, akong YouTube channel. Pakipindot sa notification bell para ma-update mo sa mga videos ko. Sa aking second account sa Facebook page account is San Carlos Talibon TV, San Carlos Talibon TV. Aking second account sa Facebook page, sa profile Facebook ko po is Sir Pepito Vlog, Sir Pepito Vlog. Sa aking TikTok account, @JimboyPepito. So please like and follow, share, subscribe po sa tatlo ko pong 1, 2, 3, apat ko pong social media account, guys. God bless us all. Magandang umaga po sa ating lahat. Ingat po. God bless.